Narito ang 10 bagay na hindi nyo dapat ilalagay sa loob ng bahay dahil ang mga ito ay mag-a-attract ng malaking kamalasan pagdating sa inyong kalusugan, pananalapi at samahan ng pamilya.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Alam mo ba, noong unang panahon pa, meron ng mga paniniwala tungkol sa mga pampaswerte at mga bagay na nagbibigay kamalasan sa loob ng tahanan. Sa video kong ito, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang 10 bagay na dapat mong iwasang ilagay sa loob ng inyong bahay dahil ang mga ito ay napakamalas pagdating sa inyong kalusugan, samahan ng pamilya, asahan niyong maraming bad luck ang darating sa inyong buhay. Ang unang bagay na pinakamalas sa loob ng tahanan or sa loob ng bahay, ito ay ang lumang kalendaryo. Base sa mga eksperto at mga feng shui experts, ang mga kalendaryo o ang lumang kalendaryo, hindi na ito naaangkop na ilagay pa sa loob ng ating tahanan. Ang mga lumipas na taon or mga petsa ng kalendaryo ay hindi na ito dapat ipang-display pa sa ating mga dingding. Dahil ang lumang kalendaryo, nag-a-attract ito ng kawalan ng hanap buhay, magulong samahan ng pamilya. Ito ay isang sumisimbolo ng pag-alaala sa mga lumipas o mga natapos na. Kaya ang lumang kalendaryo ay sumisimbolo ito ng isang pag-alaala sa mga lumipas na hindi ka nakaka-move on. Ibig sabihin nito, mabagal ang pag-usad ng swerte dahil nakapokus ka pa rin sa iyong mga nakaraan or mga alaala, kung saan ang mga alaalang ito ang magbibigay sa iyo ng matinding kamalasan sa inyong buhay. Kaya kung ayaw mong malasin sa pananalapi, kalusugan at samahan ng pamilya, kailangan mo nang tanggalin ang mga lumang kalendaryong ito. Ang pangalawang pinakamalas na bagay sa loob ng tahanan, ito ay ang mga putol na gunting. Alam mo bang kung meron kang mga broken scissors, ito ay mag-a-attract ng isang gulo na kaganapan sa inyong pamilya. Ito rin ay mag-a-attract ng isang iskandalo sa samahan ng pamilya, sa mga magbabarkada o kaya naman katrabaho. Ang broken scissors or mga sirang gunting, hindi ito naaangkop dahil ang gunting sumisimbolo ito ng isang pagkaputol ng isang samahan o relasyon. Madalas nag-aaway-away ang mga mag-asawa, magkakapatid, mga magulang at mga anak. Nang sa kadahilanan ang mga sirang gunting ay nag-a-attract lamang ito ng bad luck. Kaya kailangan mo na itong tanggalin sa loob ng inyong tahanan o kaya naman sa inyong trabaho.
Ang pangatlong pinakamalas na bagay, ito ay ang mga hindi napapalitan ang inyong mga punda o kaya naman mga bedsheets or kaya naman hindi nyo ito napapalitan ng ilang buwan na. Alam mo bang base sa mga eksperto, kailangan mong magpalit ng mga punda dahil ang mga lumang punda at mga maduduming punda, ito ay pinamumugaran ng mga mikrobyo, pati na rin ng mga masasamang espiritu at elemento. Kung kaya't palagi kang binabangungot dahil pinapamahayan ito ng mga masasamang espiritu. Kaya kailangan mo nang magpalit ng mga punda kung ito ay tumatagal na ng halos ilang buwan. Nang sa ganon ay hindi ka maka-attract ng bad luck. Ang pang-apat na pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga basag na pinggan or mga baso. Kung kayo ay palaging naglilinis or naghuhugas ng mga pinggan, mainam na ipagtabi nyo ang mga basag at ang mga hindi basag na plato. Dahil ang mga basag na plato, nagsisimbolo ito ng matinding karamdaman na paparating sa inyong pamilya. Ito rin ay nag-iimbita ng gulo or pag-aaway-away ng mga kapamilya. Kaya iiwasan niyong magde-display or maggamit ng mga basag na pinggan at mga baso. Ang panglimang pinakamalas na bagay, ito ay ang paglalagay ng mga resibo or mga lumang resibo sa inyong mga cabinet or kaya naman mga lalagyan. Kung kayo ay nag stay ng mga lumang resibo, mga bills galing sa inyong grocery, halos dekada na ang lumipas or taon na ang lumipas, subalit nakaimbak pa rin ito sa inyong mga cabinet. Alam mo bang kailangan mo nang i-dispose or itapon ang mga lumang bills or mga resibo kung hindi na ito napapakinabangan dahil ito ay mag-a-attract lamang ng maraming bayarin or mga gastusin. Ito rin ay nag-a-attract ng kawalan ng pera dahil lahat ng inyong mga ipon ay mapupunta sa mga bayarin o kaya naman emergency. Kaya kailangan nyo na itong itapon at sunugin. Pwede nyo rin itong itapon sa basurahan. Ang pang-anim na pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang damit, mga short, o kaya naman mga panloob na gamit. At matagal na matagal nyo na itong ginagamit, halos dekada na, kailangan nyo nang magpalit ng damit at kailangan nyo magpalit ng damit taon-taon. Kailangan nyo nang palitan ang mga lumang damit dahil alam mo ba, kapag hindi mo pinapalitan ang mga lumang damit, ito ay mag-iimbita sa'yo ng napakaraming bad luck. Bad luck sa kalusugan, sa pananalapi, ganun din sa samahan ng inyong mag-asawa o pamilya, palagi kayong nag-aaway-away. Dahil alam mo bang ang mga lumang damit, kasing tulad din ito ng lumang kalendaryo. Ito ay nakafocus sa mga nakaraan. Kaya kung gusto mong makalimutan ang iyong mga nakaraan, kailangan mo nang palitan ito ng bago. Mas mainam sa bawat ikatlong buwan ay nagbibili ka ng mga bagong damit nang sa ganon ay magaan ang pasok ng pera at kasaganahan. Ang pangpitong pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga nabubulok na mga bawang, mga sili at luya. Kung kayo ay merong mga ingredients or mga sangkap sa inyong kusina at ito ay lahat ay nabubulok na, kailangan nyo na itong tanggalin dahil mag-iimbita lamang ito ng matinding kamalasan or krisis sa inyong pananalapi. Alam mo bang ang mga nabubulok na ingredients na nagmumula sa kusina, ito ay isang palatandaan na mahina ang daloy ng inyong salapi, ganun din sa inyong pagkain. Mahihirapan kayo sa hanap buhay at ganun din sa inyong kalusugan, parati kayong nakakaramdam ng iba't ibang sakit. Ang pangwalong pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga basag na salamin. Pinaniniwalaan ng mga eksperto at mga feng shui experts na ang basag na salamin ay nag-iimbita ito ng mga masasamang pangitain at masasamang elemento. Ito rin ay pinapasukan ng mga masasamang espiritu at tinatawag itong daanan ng portal ng kabilang dimensyon. Kaya kailangan mo nang tanggalin ang mga basag na salamin sa inyong tahanan, pati na rin kung meron kayong maliliit na salamin, alisin nyo na rin ito sa inyong mga bag or wallet, nang sa ganun hindi ito mag-akit ng maraming kamalasan. Ang basag na salamin, sumisimbolo ito ng matinding karamdaman na paparating sa inyong buhay. Ang pangsyam na pinakamalas, ito ay ang palaging madumi at makalat ang loob ng inyong bahay. Alam mo bang base sa mga eksperto, kapag palaging madumi ang inyong tahanan, ito ay mag-iimbita ng maraming bad luck sa inyong buhay. Bad luck sa kalusugan, pananalapi at magulong pamilya. Kaya iiwasan nyo ang palaging nagkakalat. Mas mainam na panatilihing malinis ang loob ng tahanan para magaan ang daloy ng kaswertehan sa inyong buhay. Ang pangsampung pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang paggamit ng mga lumang kaldero, lumang takore at mga lumang kagamitan. Ito ay mga ginagamit noong sinaunang panahon pa at mapapansin nyo ang kagamitan nyo katulad ng kaldero ay halos nangingitim na at halos hindi na ito magamit. Subalit ginagamit nyo pa rin ito dahil naghihinayang kayo.
Katulad na lamang ng mga sirang refrigerator, sirang electric fan, sirang aircon, mga sirang upuan at mga sirang lamesa. Kapag kayo ay merong mga gamit na nire-recycle na lang, kailangan nyo na itong tanggalin, lalong-lalo na't matagal na panahon nyo na itong ginagamit. Dahil ang mga ito ay mag-iimbita lamang ng napakaraming bad luck sa inyong kalusugan, pananalapi, at samahan ng pamilya. Kaya kung meron kayo ng mga gamit or mga sirang gamit na ito, kailangan nyo na itong i-dispose or itapon nang sa ganon hindi ito maka-attract ng maraming kamalasan. Sana ay nakatulong ako sa videong ito. Hanggang dito na lamang at maraming salamat. Hi guys! For today's video po, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang pinakamaswerteng crystals pagdating sa negosyo. Ito ay mag-aakit ng maraming kaperahan, benta at maraming customers.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
So alam nyo ba guys, mula nung ginawa ko ito, palagi po kaming sinuswerte sa aming negosyo. Dahil alam nyo po ba guys, meron kaming street food. Kapag ginagamit ko po ito guys, marami po talagang dumudumog na customer sa amin. So ayan, ang kailangan lang po natin dito guys is garapon na babasagin na bote. Kung wala po kayong katulad nito, pwede rin po kayong maghanap ng mga lalagyan. Pwedeng malaki or pwede rin maliit pa dito. Ang gawin nyo lang guys, kailangan lang po is babasagin kasi kapag babasagin, mas effective. At kailangan din natin dito ng water. Pupunuin po natin ito ng tubig galing po sa mismong pinag-iinuman natin. At kailangan din po natin dito ng dalawang crystals or gemstones. Ito po yung green aventurine at rose quartz. So ito po yun guys, green aventurine at rose quartz. So meron tayong medyo mapusyaw at meron din pong green na green aventurine. So parehas lang po yung bisa niyan. So ang bisa po nitong green aventurine guys, ito po yung nag-a-attract ng maraming kaperahan at benta. Stone for money. Ang green aventurine, maswerte din ito sa sugal. Kung kayo po ay mahilig sa sugal, magtaya sa loto, pwedeng pwede po ito. Pero ang kapartner po nito sa sugal is tiger's eye. Ngayon po guys, ipapartner natin ang green aventurine sa rose quartz. Ang rose quartz po, ito ay nag-a-attract ng maraming customers. Dahil kapag meron po kayong rose quartz, napapabait po nito yung mga taong nasa paligid nyo. Kaya kailangan nyo pong ipagtabi ang dalawang ito or ipagsama. So bago po natin ito ilalagay dito sa loob ng garapon, kailangan hugasan muna natin ito. Maghanda po kayo dito guys ng isang kutsarang asukal na brown na galing po mismo sa tindahan. Kailangan po bumili kayo ng brown na brown talagang sugar. Hindi po pwede yung puting sugar or magic sugar. Isang kutsara lang po at ilagay nyo dyan sa loob. At yung tubig po dapat malinis. Gagawin nyo ito guys kahit anong oras, kahit anong araw, wala pong nakatakdang oras or araw. At ito ilulublob na natin ito dito sa loob kapag malinis na ito. Hindi na po ito kailangan lagyan ng dasal or mga wishes guys kasi nandito na po yung bisa sa gemstones. So ito guys, napakaganda nito, habang buhay nyo na po itong magagamit. At ito guys, effective po ito sa loob ng 1 to 2 years. Hindi nyo po ito tatanggalin sa loob ng 1 hanggang 2 taon. So kung nais nyo pong magkaroon ng mga original crystals na tulad po nitong sa akin, meron po kami nito sa aming Shopee store at sa Lazada. Ito po ay 500 pesos lang guys. Malalaki na po ang aming crystals na ito. New arrivals po ito guys, galing pa sa bansang South Africa, kaya napaka-original po nito. Ilalagay ko po yung link nito dito sa comment section kung kayo po ay nais na mag-order nito at meron pa kayong matatanggap na mga libreng crystals once na nakuha nyo po ito. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat po sa pagtapos ng videong ito.